O, ah? <laughs> <laughs> oh, ini mah kamu anda? Ah? Oh, punta del kamote, oh. Oh. Oh, takya mga punta del kamote bali ka to. Gulay. Oh, sa kasi todo. Mas bali ka tumban. Si nanda mira lyo na po si Crisiel. Ha? Si Crisiel Patola. Alyo na pono no kamantigi. Ha? Alyo na pono no del kamantigi. Ano? Ah, nanuway. Ngay ga. Ah, nanuway. Nanuway. repeat lang. Igual bal na maestra ba? Para intend mga three times tan repeat ulit. Ang sinas eh after three times yan repeat depo ka mo na ipakamuntin din ha ko sa kaltabla ko sa kaltabla ko sa bende? o liba kita sa bende? liba na bende naman ganyan o talya pa o koloraw o talo siin talo? <tinyo> <Ha>, bulok eh abulok yan po <tinyo> may pulpo Ah, kung nagtugtog. Ang video Guys, may badyan ba kayo? Guys, wala. Di ba kaya si kate sa ukuya ng mga? Oo, oo, oo. Aki lang natin tinanong ang niya. hmm guys, siya na gana Hindi